Pasasalamat ang ipinaabot sa D P W H Region three at kay Governor Aurelio Umali ng mga mamamayang dumadaan sa bagong Sicsican Parallel Bridge sa bayan ng Talavera na formal na binuksan para sa mga motorista noong November eighteen, twenty twenty-three.
Mahirap po talaga at napatra-traffic dyan, nagsasabay-sabay. Kung minsan may nababangga pa rin pag sumasalubong iba. Eh ngayon po sir, ginhawa na at mm, may bagong tulay na tayo eh. Buti nga po, nabuo eh.
Ay, maginhawa po. Ma maluwag na po yung kalsada. Okey naman po yung ano, daan.
Nagpapasalamat din talaga kami natapos na at nadaanan na yung bagong tulay at yan, masaya kami at yan. At nakikita naman ng mga tao, dire-diretso yung biyahe talaga.
Ay, kasarap ng pakiramdam po ah. Malayang malaya pong nakakadiretso ng biyahe eh.
Araw-araw po ba kayo tatay dito dumadaan?
Araw-araw po ah.
Tatay, baka gusto po natin magpasalamat sa D P W H kasi po natapos na po nila itong kabilang tulay.
Opo, eh, maraming salamat po sa kanila at nadadaanan na rin po itong kanilang ginawa na bagong tulay.
Matatandaan na isa ang Sicsican Parallel Bridge sa mga pagawaing proyekto na inireklamo ng taong bayan kay Governor Umali kaya inalam nito ang sanhi ng pagka-delay ng konstruksyon nito at patuloy na nangalampag upang madaliin ang pagkumpleto sa tulay na inaasahang makakatulong na maibsan ang bigat ng trapiko. Sinimulan gawin ang tulay na may budget na mahigit one hundred twenty-two point two million pesos mula sa national government noong June fourteen, twenty eighteen ng mga kontraktor na Rebcor at Christian Ian Corporations. Paliwanag ng D P W H na binbin ang pagpapagawa nito dahil sa issue sa right-of-way at paglundo ng ilalim ng tulay. Nang mapansin umano ng mga tauhan ng ahensya sa ginawang inspeksyon ang problema, ay kaagad nilang itong pinaayos sa mga kontraktor upang maiwasan ang pagbagsak ng tulay, kaya tinitiyak nilang matibay ito. Katunayan, ang mga bus at truck na nakuhanan ng T V forty-eight na dumadaan dito.
Hindi nagkakatraffic. Kaya lang iba sumasalubong. Gumaganon pa. Paano alang sign na one way, alang nakalagay na one way? Dapat may nakalagay. Baka mamaya mapagmula na aksidente.
Hiling lamang ng ilang residente ng Talavera ay lagyan ng karatula ang mga tulay sa Sicsican para hindi magkabanggaan ang mga sasakyan. Kaagad naman itong tinugunan ng D P W H Region three, kaya maayos na ang pagbiyahe ng mga motorista sa bagong tulay ng Sicsican. Ako po si Philip Double P Picture para sa Balitang Unang Sigaw.